Magandang araw, ating alamin ang kahalagahan at benepisyo ng balimbing o star fruit. Ang balimbing ay isang prutas na may hugis bituin at maaaring kainin kasama ang balat nito. Ito ay isang sikat na merienda sa Pilipinas at ang matamis na lasa nito ay nagpapaganda sa popularidad nito sa buong mundo. Bukod sa masarap na lasa, ang balimbing ay mayaman din sa bitamina at mineral na nakakatulong sa paglaban sa may sakit. Ang balimbing ay isang uri ng prutas na may maraming benepisyo sa kalusugan. Ito ay mayaman sa bitamina C, fiber, antioxidants at protina na nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system. Ito ay kilala rin sa ibang bansa bilang star fruit o karambula. Ang balimbing ay may dalawang uri, ang matamis at ang maasim. Ang matamis na balimbing ay masarap kainin ng hilaw, habang ang maasim na balimbing ay maaring lutuin o gawing sawsawan, relish, preserve o juice. Kung sa palagay mo ay nakakatulong ang impormasyong ito, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Paalam!